Kinundena ng United Kingdom ang pinakahuling panghaharas ng China sa Pilipinas nang bombahan ng Chinese vessel ng water cannon ang resupply mission ng Pilipinas sa Scarborough Shoal. Tinawag ito ng UK na mapanganib at lumalalang tactics ng Chinese vessels. Sa isang pahayag, sinabi ng Foreign Office sa Britanya na kontra ang kanilang bansa sa anumang aksyon na nagdudulot ng tensyon, kabilang na ang mga panghaharas at mapanganib na aksyon na nagbibigay banta sa seguridad ng isang bansa. Bukod pa rito, iginiit din ng Britanya na parehong ang Pilipinas at China ay dapat sumunod sa naging desisyon sa 2016 Arbitral Award Proceedings. Sinabi ng Chinese Embassy sa London na kinukundena ng Beijing, China ang mga akusasyon ng Britanya. Paalala rin ito sa UK, ang mga karapatan aniya ng China sa South China Sea ay matagal nang itinatag at may matibay raw na basihan sa kasaysayan. Tinawag din ng Chinese Embassy sa UK na illegal at null and void ang naging desisyon sa South China Sea Arbitration. Dagdag pa ng Chinese Embassy, hindi raw nito matitinag ang matibay na pagpoprotekta ng China sa kanila raw soberanya at karapatan sa teritoryo. Samantala, umapela na rin ang Amerika sa Beijing, China na ihinto na ang anito'y mapanganib na aksyong ginagawa ng mga Chinese vessel sa South China Sea. Giit ng US State Department, ang mga panghaharas na ito ay hindi lamang tahasang pambabalewala sa kaligtasan at kabuhayan ng mga Pilipino, pero gayon din sa itinakda sa international law. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.